Welcome to Calvin eighteen Vlog. Please subscribe on my YouTube channel and follow my Facebook page. Hello mga idol, ang next topic natin is about uh, PhilHealth naman. Ito yung uh, claim signature form or yung tinatawag na C S F. Before, ang tawag dito ay C S F one, then C S F two. Okay? Ngayon, ito na C S F. Yung mga ibang, uh, ano, mga latest na hospital ngayon, ang hinihingi nila is C S F saka yung updated na M D R. Okay? Ano ba ang purpose nung S, uh, C S F? Okay? So itong C S F na to is, uh, kapag mag-avail tayo ng PhilHealth once na halimbawa na hospital si member, tapos employed siya, and then kailangan ng, uh, signature ng employer or ng H R department. Ito yung ibibigay natin kay, uh, employee. So, di ba naituro ko na sa inyo kung bakit importanteng i-report natin si employee kay PhilHealth agad within thirty days para makakuha tayo ng updated nila, updated na M D R nila. Okay? So ito yung minsan na hinihingi. Uh, pipilapan lang ito ng ano, ng, ng, uh, uh, member, tapos papapirma lang niya sa employer itong employer certification. Ibig sabihin lang nito is, uh, ina-allow ni ano, ino-authorize ni employer na itong si employee ay, uh, ano siya, ito, meron siyang premium contribution under the company at siya yung latest sa, uh, ano niya, employer na naghuhulog. Okay? Uh, take note lang, ginawa ko tong, uh, content na ito para i-remind kayo na, uh, tayong mga employer, H R practitioner, or admin, or owner ng company is bago tayo pumirma ng C S F, i-make sure natin na eligible si member or si employee na mag-avail nung, nung PhilHealth. Bakit? Kasi once na pumirma tayo dito at, uh, in-approve ng hospital, then nabayaran sila ng PhilHealth, maaaring in future kapag na-discover ni PhilHealth na not eligible si employee or ni member, i-charge sa atin or sa employer yung benefit na inavail ni emplo-, uh, ni member or ni employee. Okay. So, yun na nga, bago tayo pumirma ng C S F, kailangan ma-identify natin na eligible si employee. So, ang tanong is, idol, ay paano naman namin malalaman kung eligible ba si member or si employee?
So, madali lang yung sagot kasi mayroong mga tamang kasagutan tungkol dyan. Ito yung sagot. Okay? <clears throat> Bago tayo pumirma ng mga dokumento na pinapapirmahan ni member or ni employee, so i-make sure lang natin na updated yung kanyang contribution. Ito yung uh, simple, uh, simple understanding lang na eligible si employee. So, dapat sa loob ng isang taon, meron dapat na nine posted contribution. Okay, kahit hindi eksaktong ano yon, kahit uh, nag-start siya ng February, March, ganun. So, eh, dito sa sample natin, example na number one ito. Kung nakikita nyo sa screen, ayan. Uh, iaano ko lang. <clears throat> Okay. So, makikita nyo dito, halimbawa, na-hire siya ng January or kahit hindi siya nag-start dun sa company nyo, basta may hulog siya ng January, February, March. Tapos, wala siyang hulog ng April, May, June, sabihin na natin. Pero may hulog siya ng July, August, September, October, November, December. So, kung makikita nyo, uh, continue yung nine months niya sa loob ng isang taon. So, meaning, eligible siya. Next example, dito sa next is, wala siyang hulog ng July, August, September. So, pero, yung iba, posted naman. So, ibig sabihin, eligible siya. Then, itong next example natin, sabihin na natin, April siya na-hire sa inyo. Okay, nung January, February, March, wala siyang trabaho, sabihin na natin. So, nagkasakit siya kunwari ng January. Okay. So, pasok siya. Okay. Then, last na example ito. Okay, eligible siya, di ba? Kasi sa loob ng isang taon, meron siyang posted na nine. Kahit na bungi-bungi yung kanyang contribution. Okay. Ito, nung February, nung June, at saka nung August, wala siya. Sabihin na natin, no earnings siya nung araw, ah, nung buwan na yon. Kaya wala siyang contribution. Okay? <clears throat> Then, ito yung example naman natin na hindi siya eligible. Okay? <clears throat> Sabihin na natin ito, um, June, July, August, September, wala siyang hulog. October, November, December, January, wala. February, March, April, wala. May, June, July, meron. Pero, syempre, kukunin na, kukunin natin yung, yung ano, yung isang taon doon sa including the month of confinement. Halimbawa, na-confine siya ng June, di ba? Sabihin na natin. Tapos, syempre, kukunin mo yung ano yun, yung uh, coverage ng isang taon. So, nakita dito, July, di ba? Pero, wala siyang hulog ng one, two, three, four, apat. So, ibig sabihin, hindi siya eligible. So, meaning, kapag ganyan, huwag niyong pirmahan yung C S F niya. Okay? So, Kung ganun yung ano, kung ganun, kung ganito yung makikita ninyo, uh, to make it clear lang para hindi tayo maging ano, for future, for future security. Okay? <clears throat> Or for security purposes. Siyempre mahirap naman na maapektuhan yung ating records kapag na-audit tayo ni Philheath. So, ganun lang kasimple guys yung ating tutorial. So, hoping sa mga employer at sa mga owner ng company, bago po tayo pumirma ng C S F, kapag nagre-request si, si member, ano natin, ipag-aralan natin yung kanilang contribution para maging aware tayo. Tapos, kung eligible naman siya, bigay nyo to. Bigay, huwag nyo nang pahirapan si member. Ibigay nyo to at saka yung kanilang updated M T R. Okay? So, yun lang guys. Uh, don't forget to subscribe, share, and like ng ating channel. And also, paki-follow yung ating Facebook page para ano din, uh, dumami yung ating follower. Okay? At para makatulong tayo sa goal ng ating channel. Maraming salamat and God bless.